Saan ba galing ang salitang Diyos? Sino ba siya? Please explain. Bago po tayo magpatuloy, niwe-welcome ko po ang bawat isa sa inyo sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, gawin mo na at i-like mo na rin ang bidyong ito. Ngayon, magpatuloy po tayo dito sa tanong po ni Dionisio, na kung saan ang gusto niyang uh, malaman, saan daw galing yung salitang Diyos. Ngayon, babasa po tayo sa kasulatan para makita po natin ang mga bagay na ating pag-uusapan. Ngayon, basahin po natin dito sa aklat po ng Genesis chapter one verse one. Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ngayon, kung iisipin po ninyo no, sa inyong tanong kung saan nanggaling ang Diyos, bagamat tayo ay mayroong pinagmulan, mula tayo sa Diyos. Amen? Dito sa ating binasa, nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ibig sabihin, kung ikaw na nagtatanong, alam mo ba kung saan ka galing? Alam natin na tayo'y nilikha ng Diyos. Amen? Ngayon, para matukoy natin saan ba nagmula ang Diyos. Bago natin sagutin yan, meron lang akong ipapaliwanag sa inyo, kaya abangan po ninyo. Hindi ako agad nagbibigay ng sagot kung hindi ko po ipapaliwanag ng maayos sa inyo para maintindihan ninyo. Pag salitang Diyos, ito po ay nangangahulugan na manlilikha, gumawa ng langit at ng lupa. Yung salitang Diyos, ito po'y manlalalang. Amen? Ngayon, dito sa ating babasahin pa para maging malinaw sa ating kaisipan, ayon po sa sulat ni Propeta Isaias forty-five twelve, aking ginawa ang lupa at nilalang ko ang tao rito, ako sa makatuwid bagay ang aking mga kamay, nalaglaglad ng langit at sa lahat ng natatanaw roon ay nag-utos ako. Basahin din natin sa isang salin. Ako ang gumawa ng mundo at ng lahat ng naninirahan dito. Ang mga kamay ko ang nagladlad ng langit at ako ang nag-utos sa araw, buwan at mga bituin na lumabas. So malinaw po yung salitang Diyos, manlalalang. Amen? Ngayon, dahil dito sa tanong mo, babalikan ko po ano, ililinaw ko lang sa iyo. Dahil ang isinulat mo na salita, yung salitang Diyos, nag-start ka sa maliit na titik. Hindi ito tumutukoy sa Diyos na manlalalang. Tatandaan po ninyo, iingatan ninyo ang inyong sasabihin.
ang inyong isusulat sapagkat magkakaroon po ito ng indication kung saan ito tumutukoy. Amen? Kasi nga po, kung hindi natin ito malalagyan ng um, identification o identity sa pagkakakilanlan sa Diyos, kapag ito ay small letter, hindi yan tumutukoy doon sa tunay na Diyos. Kasi gumamit ka ng small letter, maaaring gumamit ito sa hindi tunay na Diyos. Ngayon, pag-aralan natin ito, itong mga bagay nito. Merong tinatawag tayong capital letter D, tumutukoy sa tunay na Diyos, at small letter D, tumutukoy sa hindi tunay na Diyos. At ngayon po, ito po yung illustration para makilala natin ano ang Diyos. Para makilala mo, no, may dalawa akong segment dito. Yung isang Diyos, capital letter, at yung isang salitang Diyos, small letter. So, nagbigay ako ng uh, icon para identify sa inyo at para makilala natin kung saan nagmula ang Diyos. Amen? Yung salitang Diyos, nagbibigay liwanag o buhay. Kaya po ito ay nilagyan ko ng icon para madali natin agad maintindihan o maunawaan yung salitang Diyos. Ano po? Ang salitang Diyos, ito po ay para malaman ng lahat sa buong mundo na walang ibang Diyos maliban sa akin. Ako ang Panginoon at wala nang iba pa. Ito po ay sa sulat ni Isaias na kung saan ay ipinapaliwanag walang ibang Diyos maliban sa Kanya. Kung ikukumpara natin doon sa Diyos na kung saan ay may symbolic ditong tao, ang pinagmulan po ito na tao ang pinagmulan ng Diyos o Diyos-Diyosan. Amen? Hindi tunay na Diyos kapag tao ang gumawa. Ang sinasabi ng aklat ng Kronika, huwag kayong magpapaloko kay Hezekiah. Huwag kayong makikinig sa kanya dahil walang Diyos sa kahit saan mang bansa o kaharian ang makapagliligtas sa kanyang mga mamamayan mula sa aking mga kamay o sa kamay ng aking mga ninuno, at lalong-lalo na ang inyong Diyos. Ibig sabihin, yung salitang Diyos, hindi po yung makakapagligtas. Yan ang inyong tatandaan, sapagkat yung salitang Diyos, nilikha laang ng tao, gawa lang ng tao. So, babasahin natin ito sa aklat ng Salmo. Basahin natin. Basahin po natin dito sa aklat ng Salmo one hundred fifteen.
Ito po ang nilalaman ng kasulatan para maintindihan natin ang Diyos-Diyosan o Diyos na hindi tunay na Diyos. Ito ang pinagmulan po nung salitang Diyos, Diyosan o yung Diyos na kinikilala ninyo, para hindi po kayo magkamali sa pagkakilala doon sa salitang Diyos na capital D at doon sa Diyos na small letter D. Dahil po dito sa inyong tanong, ating babalikan ano po. Saan ba galing ang salitang Diyos? Yun po, ano, yun ang ating hahanapin. Kasi ang ibinigay po ninyo ay small letter D. Saan ba nagsimula yung salitang Diyos? Ito po yung sagot. Mababasa po natin ito sa Salmo one hundred fifteen. Tuloy-tuloy po ang pagbabasa para maintindihan natin. Ano po? Ang sabi dito, Panginoon, hindi kami ang dapat na parangalan kundi kayo, dahil sa inyong pag-ibig at katapatan. Bakit kami kinukutya ng ibang bansa at sinasabi nilang nasaan na ang inyong Diyos? Ang aming Diyos ay nasa langit at ginawa niya ang kanyang nais. Ngunit ang kanilang mga Diyos, ito po, tanda po niyo, small letter D ang ginamit. Ngunit ang kanilang mga Diyos ay yari sa pilak at ginto na gawa lang ng tao. Amen po. Yung small d may pinagmulan. Yari sa pilak at ginto at gawa lang ng tao. Malinaw po ba? So dito sa inyong katanungan, kaibigan Dionisio, saan ba galing ang salitang Diyos? O yun, small letter D. So natagpuan natin sa kasulatan, ito po ay gawa lang ng tao. Nagmula sa pilak at ginto. Kung itutuloy pa natin, ano, para maintindihan pa natin at para magkaroon tayo ng pangunawa doon sa itinatanong po ninyo. Ano? Sabi pa dito, may bibig sila ngunit hindi nakakapagsalita. May mga mata ngunit hindi nakakakita. May mga tainga ngunit hindi nakakarinig. May ilong ngunit hindi nakakaamoy. May mga kamay ngunit hindi nakakahawak. May mga paa ngunit hindi nakakalakad. At kahit munting tinig ay wala kang marinig. Ang mga gumagawa ng mga Diyos-Diyosan at nagtitiwala rito ay matutulad sa mga ito. Kaibigan Dionisio, itong pong katanungan ninyo, yung salitang Diyos, may pinagmulan po. Gawa lang ng tao. Kaya nga, paggawa ng tao, kahit may mata hindi makakakita, may tainga hindi makakarinig. So, ganun po dapat natin kinikilalang salitang Diyos. So, ngayon, pag-aralan naman natin yung capital D. Ano ha?
Sabi dito sa ating uh, pinag-aralan sa mga sulat po ni Propeta Isaias forty-five six, para malaman ng lahat sa buong mundo na walang ibang Diyos maliban sa akin. Ako ang Panginoon at wala nang iba pa. So malinaw po. So itong Diyos-Diyosang ito, hindi ito makakagawa ng anumang bagay. Itong Diyos na kinikilala po natin, capital D, siya po ang pasimula. Siya po ang lumikha ng langit at ng lupa. Ngayon po, para maintindihan natin, para i-comparison po natin doon sa tunay na Diyos at doon sa Diyos-Diyosan. Pag sinabing Diyos-Diyosan, hindi tunay na Diyos. Basahin natin dito sa Ikalawang Korinto, chapter six, verse sixteen. Hindi maaaring magsama ang mga Diyos-Diyosan at ang Diyos sa iisang templo. At tayo ang templo ng Diyos na buhay, gaya ng sinabi ng Diyos, mananahan ako't mamumuhay sa kanilang piling, ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging mga taong sakop ko. Para maintindihan po natin kung ikaw yung tinatawag na templo na kung saan may kinikilala kang tunay na Diyos, doon ka lang sasamba, doon ka lang magkakaroon ng pagtitiwala. Ngayon, kung ikaw meron namang salitang Diyos-Diyosan, ay hindi pwedeng magkaroon ng pagsama sa, sa ating buhay, sa ating uh, pagtitipon. Di ba? Kaya dito malalaman mo yung salitang Diyos na maliit na letter D, tumutukoy ito sa hindi tunay na Diyos, kaya Diyos-Diyosan. Di, di ba? Parang ganon. Ngayon, sa tunay na Diyos, doon talaga tayo sasamba. At ngayon po, bago po natin tapusin itong ating uh, pinag-aaralan, ay ika-clarify lang natin dahil sasagutin natin ng tumpak itong inyong katanungan na galing po kay Dionisio. Basahin natin muli. Saan ba galing ang salitang Diyos? Sino ba siya? Please explain. So malinaw naman po yung ating naipaliwanag, kaya aking uulitin para maging malinaw pa sa inyo. Itong salitang itong uh, salitang Diyos, ano po, basahin natin dito sa sulat ng Salmo para ma, uh, maintindihan natin, kaya uulitin ko po. Ito po yung sagot. Salmo one hundred fifteen verse four, ngunit ang kanilang mga Diyos, ito po yung hinahanap natin, no, ay yari sa pilak at ginto na gawa lang ng tao. Ibig sabihin, saan nagsimula? Yan po. Yan po ang ating sagot sa inyong katanungan. Saan ba galing ang salitang Diyos? Ito po. Saan ang galing? Galing sa pilak at ginto na gawa lang ng tao. So malinaw po, nasagot na po natin ang ating uh, isa na tanong po ninyo. Ano po? Pero idadagdag ko po doon sa mga taong Sa mga Diyos-Diyos siya nagtitiwala, ay ano po ang mangyayari sa kanila? Ang sabi ng salita ng Diyos sa mga kasulatan, Ikalawang Hari seventeen twelve, sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan kahit na sinabi ng Panginoon, huwag kayong sasamba sa mga Diyos-Diyosan. So ito mga taong ito makukulit pa rin, no? Walang paggalang sa Diyos na manlalalang. Kahit na nga po yung Diyos na dapat sambahin yung lumalang, ay makukulit pa rin ang mga taong ayaw gumalang sa Diyos. Ang sinasamba pa rin po yung mga Diyos-Diyosan. At wala na tayong magagawa doon sa mga taong ganun. Kasi yun ang kinikilala nila, na brainwash, naturuan ng maling pagkakilala sa Diyos. Kaya tayo mga naturuan dito sa channel ito, kayo po ay laging sumusubaybay. Malaki po ang inyong uh, gantimpala mula sa Diyos. Bakit po? Eh, kasi po doon kayo nagtitiwala sa tunay na Diyos at gagantimpalaan po kayo. Ganito po ang sinasabi ng kasulatan. Ang taong nakikinig sa mga turo ng buhay ay maibibilang sa mga marurunong. Yan po ay nakasulat sa Kawikaan fifteen thirty-one. At basahin din natin itong Kawikaan sixteen twenty. Ang taong nakikinig kapag tinuturuan ay uunlad, at ang taong nagtitiwala sa Panginoon ay mapalad. So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Nawa po'y nataniman muli tayo ng magagandang aral. May napulot na naman po tayo na karunungan, kaalaman at pangunawa sa salita ng Diyos. Kaya please like and subscribe to our channel kung uh, kayo po ay nataniman ng mabubuting aral mula sa ating Panginoong Hesus. At muli nating ibalik sa Diyos Ama ang kapangyarihan, kagalakan, kapurihan at kapangyarihan sa ating Amang makapangyarihan sa lahat. At sa kanyang bugtong na anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang kapurihan. Amen.